Dabarkads Miles Ocampo, hinanap si Kiko Estrada, live sa Eat Bulaga, at muli itong Shinout out ng live din sa Eat Bulaga. KiMistry ni Miles at Kiko, muling napag-usapan sa Eat Bulaga, at nagpakilig sa mga manunood. Sa pagsisimula ng Eat Bulaga, ay sinelebrate ng mga Dabarkads ang birthday ni Dabarkads Ryan, ngayong April ten, twenty twenty-four, kung saan ay sinurprise pa siya ng kanyang pamilya. Makikita pa nga ang paghihintay nila sa backstage, hanggang sa lumabas na sila, at may dala ng birthday cake para kay Dabarkads Ryan. Naglaro din nga si Miss Juday sa Periphery, kasama ang asawa nitong si Dabarkads Ryan. Dito din nga, ay napanood na rin ang That's My Boyfriend, na matatandaang una na ring naipakilala ng Eat Bulaga, noong July one, twenty twenty-three, sa tinawag na Moving Forward ng T V J, at mga Dabarkads sa T V five. Na E A T pa ang pangalan noon. Naipakilala nga noon ang That's My Boyfriend, kasabay ng Voltes five, Babala Wag Kayong Ganon, Lock Baby Lock, Wala Ka Sa Apo Ko, Password Please at Oo Hindi Pwede. Kasama din ang Periphery at Gimme five, na napapanood pa rin ngayon. Samantala, kasabay din nito, ay sinabi din ni Mayor Jose ang bago nitong panukala, kung saan hindi na nila pinalabas at pinapila ang mga nagpa-register sa sugod bahay, para maprotektahan ang mga ito sa init ng panahon. Kung saan, ay gaya ng dati sa Juan for All All for Juan, ay tinawagan na lang nila ang nanalo sa sugod bahay, kung saan ay si Maine at Miles naman ang tumawag sa sugod bahay mga kapatid. Pero, muli namang kinilig ang mga manonood sa KiMi, matapos muli itong mabanggit ng live sa Eat Bulaga. Nagsimula nga yan, matapos hulaan ng mga Dabarkads ang salitang kukumpleto sa That's My Boy, kung saan ay may iba't iba, at kanya-kanyang hula ang mga Dabarkads dito. Hanggang sa si Miles na ang nagsalita, at nagbigay ng kanyang hula, dito nga ay sinabi niyang, "That's my lover boy," kaya naman, ay biglang kinilig ang mga Dabarkads, at may naalala tungkol dito. Kaya naman, ay biglang sinabi dito ni Maine, na grabe ha, Kimi talaga ha, shout out. Kaya naman, ay makikitang kumakaway na si Miles sa kamera, na tila kinakawayan si Kiko, pagkatapos sabihin ni Maine, na shout out. Pero hindi pa natapos dyan, dahil sa pagsisimula ng segment na That's My Boyfriend, ay may sinabi si Miles dito, na agad namang nag-react si Maine.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ito nga, ay matapos mapag-usapan ang pagla-like at pagha-heart react sa stories, kung saan ay sumagot nga si Miles dito, na ganyan nga daw talaga sila, na nagla-like at nagha-heart react sa mga stories. Na agad namang nag-react si Maine, at sinabing parang nakaka-relate, o relate na relate nga si Miles dito. Sabay tanong ni Maine na kung may nagla-like ba at nagha-heart ng mga stories ni Miles. Na kung saan ay sumagot nga dito si Miles, na oo meron, yung fire pa nga eh. Sabay balik nito sa usapan. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, pagkatapos niyang marinig ang salitang, yung araw-araw ipaparamdam niya po sa'yo, na kamahal-mahal ka. Na tila itataob pa nga nito ang lamesa. Pero, sa pagpapatuloy ng segment na That's My Boyfriend, ay bigla na lang pinasok ni Maine dito ang salitang chemistry. Matapos nga nitong sabihin, na tignan nga natin yung chemistry. Sabay tanong naman ni Ryzza na ano ate. Kaya naman ay muli nga itong inulit ni Maine, at muling sinabi ang salitang chemistry. Tinanong pa nga si Maine, kung bakit chemistry, kaya naman ay tila kinikilig niya itong pinaliwanag, at pabirong nahulog. At ganun din naman si Miles, na pabirong nahulog din sa inuupuan nito. Shinout out pa nga ni Miles dito si Kiko, at sinabing, shout out, ingat ka kung nasan ka. Kaya naman, ay makikita si Ryzza, na kilig na kilig sa tabi nito, habang sinasabi ito ni Miles ng live sa Eat Bulaga. Makikita pa ngang kahit ang unang mga bisita nila, sa That's My Boyfriend, ay kinikilig din. Dagdag pa nga ni Ma'am Alan, na kinikilig na din nga daw ang mga studio audience, lalo na ang mga katabi nila sa audience. Tila kinikilig pa ngang sinabi dito ni Maine, na iba daw talaga ang chemistry ng dalawa, na sina Miles at Kiko. Na dahilan para mapareact dito si Miles. Dagdag pa nga ni Maine, matapos mag-react si Miles na, kayong dalawa, yung tinginan nyo.
Ha? Kayong dalawa, yung tinginan niyo.
Bigla pa ngang hinanap dito ni Miles si Kiko, dahil baka may surprise na naman daw ang Eat Bulaga, at biglang dumating si Kiko. At sinabing, nasan na ba? Baka surprised na naman ha.
Nasaan na ba? Baka surprise na naman ah.
Matatandaang, unang nagkita ang dalawa noong April two, twenty twenty-four, kung saan ay sa hindi inaasahang pangyayari, ay kinakiligan ng mga manunood at mga netizens. Tinawag pa nga itong bagong love team ng mga netizens, hanggang sa nabuo na nga ang Kimi dahil kay Maine, na sinabi nito na i-hashtag daw ang Kimi, kasabay din naman ng hashtag Mickey. Tinawag din ng mga netizens ang chemistry para sa dalawa, dahil iba naman talaga ang pinakitang chemistry ni Miles at Kiko. At noong April three, twenty twenty-four naman, ay hindi nga inaasahan ng marami, na muling kinilig sa Kimi. Matapos kausapin ni Maine si Miles, at tanungin, kung wala ba itong gustong i-shout out. Kaya naman, ay shinout out nito ang mga Team Kimi, at Team Mickey. At noong April eight, twenty twenty-four naman, ay talaga namang kilig to the bones na ang mga Team Kimi, sa iba't ibang panig ng mundo, matapos isurprise ni Kiko Estrada si Miles, at magbigay ng bulaklak sa kanya. Na mga napag-usapan na rin natin. Samantala, narito naman ang ilang comments, na kinilig, dahil sa Kimi, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?